O ayan, umagang umaga pa lang, grabe na, tambak-tambak na ang pila sa atin.
Sasama ka na.
O, hanggang dun na ulit sa kapitbahay, tapatan na. Napakadaming customer ngayon. Full pack Sunday mga bossing. Ayan o. Marami ng mga ginagawa dito sa loob. At ako naman ay busy rin sa loob pagkakalkal. At eto na nga nangyari mga boss. Ayan, tambak tayo. Kalkal, degree, regroove ng iba't ibang motor. Ayan, may mga nag-walk-in pa na iniwan sa atin yung mga fully set nila at babalikan na lang daw. Dahil nga napakahaba ng pila mga boss. Ayan, may mga nirimap pa ako ngayong araw. Talagang natambakan tayo. Napaka-solid nyo mga boss. Super solid, kaya sobrang salamat sa inyong lahat. Eto, hapon na. Pero pila pa rin hanggang sa labas yung mga nagpapagawa. Ayan. Siyempre, as usual, kalkal, degree pa rin at remap yung aking ginawa. Hanggang sa inabot na nga kami ng dilim bago matapos. Ayan, may N MAX pa na tinatapos at M three. At eto, Beat F I. Dinala sa akin mga boss, hindi umaandar. Ayaw din magredondo. Siyempre, ang una kong chinek dito ay yung battery. Tinesting kong i-charge at ayaw pa rin umandar, mga boss.
Tumira kinarto ko yung mga puno, hindi na ako tinutubuan ng mga puno.
So pinalitan ko na yung kanyang battery dahil wala na, patay na yung kanyang baterya.
Yung ano, yung tatlong ano,
Pagkapalit ko naman ng baterya, eto naman yung naging senaryo mga boss.
Dalawang klase yung
Yan, pag ini-start ko siya, yan, ganyan lang yung naririnig mo. Parang tumatalon yung kuryente. Tumatalon lang ng tumatalon pero ayaw mag-start. So meaning to say, nagre-redondo na, may kuryente na ito. Che-checkin ko na lang yung spark plug at yung spark plug cap nitong motor na ito. Itong motor na ito ay galing na rin sa ibang pagawaan. Napapaandar pero kinabukasan ayaw na rin umandar. Na-check up ko na rin ito dati. So ganun din ang nangyari. So ngayon mas nabigyan ko siya ng mas mahabang oras. At ito na nga yung kanyang spark plug cap. Grabe yung kalawang. Ayan o. N G K naman. So tingin ko original ito ng Beat F I. Hindi ako masyadong pamilyar sa spark plug cap na original ni Beat F I kung ganito talaga ang itsura. Pero te-, itong spark plug cap na ito tingin ko naman ay original. Kaya lang ang problema, ayan, sobrang kalawang na yung loob. So hindi na nakakatawid yung kuryente ng maayos. Kaya ganyan. Ayaw pa rin umandar nung motor kahit pinalitan ko na yung spark plug cap. So napalitan ko na ng battery, napalitan ko na ng spark plug cap, ayaw pa rin. So dun na ako sa common issue ni Beat F I. Kailangan ko na siyang i-reflash. Yan. So nire-reflash ko sa ngayon ng stock pa rin.
At ito yung aking pinagpalitan na battery. Ayan. Ito yung battery nakakabit sa kanya na ayaw nang gumana. Dayway ang brand. So pinalitan ko siya ng ibang brand ng battery, O D. Mumurahin lang din pero mas quality kaysa dun sa nakakabit sa kanya. Na-reflash ko na rin at eto, testingin natin kung aandar na si Beat F I. Oh, di ba? One click na siya ngayon. Ayos na. Problem solved. Tumino agad. Isang start pa lang, tumino agad. So ito, common issue ito ni Beat F I. Isa sa mga common issue. Merong file na nakukurap sa kanyang E C U na kailangan mo lang i-reflash ulit ng stock bin file ni Honda Beat F I. Original file, kumbaga. Ilalagay mo lang ulit. I-delete mo yung luma, papalitan mo lang ulit ng original para tumino na ulit yung takbo. Marami ng case dito sa shop na ganito ang senaryo sa Honda Beat F I. So yun lang muna for today's video mga boss. Ride safe po and God bless sa inyo lahat. Maraming maraming salamat.